Romeo Baccarro. A round of applause, please.
Salamat kaayo, maayong buntag sa tanan. Abi nako di nako pa istoryahon. Lingkod ko nako ayahay ni kay di dakta ka istorya. Pero dili gid pwede siguro nga dili ko maistorya. Unang-una, aron among ipadangat sa konseho sa Barangay Tablon ang among dakong pagpasalamat sa atong halangdong mayor, Mayor Rolando Klarex Uy, nga natuman na gyud ang pag-abri sa atong hospital. Dugay-dugay na ni nga gipangandoy sa katawhan ug karon na open na gyud. Salamat kaayo sa atong mga ah, doctors sa kini si Ma'am Makaraig, bugay niya akong pirmi. Ma basta meeting dito, coordination meeting naa gid pirmi. City Engineering Office, tanan mga personahe. Sige big meeting dito. Hisgutan og kanus-a ma-open meeting karon, pagkasunod na sad si uh, semana naa na say meeting kuno kay gaagpason ang pag-open aning hospital. Salamat gid kaayo sa tanan nga naglihok ani, sa atong mga nurses, sa atong doctors, sa tanan nga mga ah, lumilihok aron lang nga matuman na kini ang pag-open ani. Salamat pud kaayo nga na-open ni Mayor ang mga atong mga kuan diha, mga balay diha, no, nga magian sa atong dalan. So mag-schedule siguro ko og ah, ah, meeting sa naamo, then we will invite the city engineering, ah, si ah, Kagawad Kabanlas ug uban pa ato atong maisgutan atong maisgutan para madako-dako ang atong dalan ma-open. Now, for the information of everybody, labi na sa atong na naapektuhan diya sa atong dalan kanang atong exit diya. Ready na ang atong relocation area dito. Atong tagang masibang pakpak si uh, Engineer Momongan, naagi dito, no, nagpainit ko dito para ma, ma mapison, ma-ready na gid ang tanan nato nga mabalhinan dito. Sa katong gusto na mo balhin, istoryahe lang mi anytime kay atong tabangan. Natay mga maintenance sa barangay, kung uh, medyo apiki mo, sulti lang mi kay atong tabangan. Atong ibalhin ang inyong balay dito sa area gid mismo kay overlooking tsada kaayo. So wala, dili na siguro na ko tason. Salamat kaayo sa tanan. Ang Dios ka, uh, kanunay magauban kanato.
Tablon, Kap Baccarro, daghang salamat.